From O L T, from N A P, any N A P, kahit, kahit saang N A P, as long as may Uno, gagana siya sa lahat ng Mediacon. O di ba? So yun, galing ng one by sixteen from O L T, from server, pwedeng gagana si five B five, pwedeng gagana itong si Mediacon. Paano? Galing sa O N U, dalawang port yan. LAN one, LAN two. Ayan, umiilaw. Oh. LAN one at LAN two. Yung LAN one is gigabit. Ito yung napakaganda, gigabit. Ang tanong, sir, boss, gagana ba siya sa G P O N? Yes, kasi ito ay X P O N. Pwedeng ipon, pwedeng G P O N. Welcome back sa ating panibagong vlog, panibagong <laughs> video. Ayan, so shout out sa lahat, no? Kay Jones, Jones Abatria at marami pa. So, yun nga, sa katagalan nating hindi nakapag-video, medyo namimiss ko kayo. Uh, namimiss din ninyo yung ating tutorial, alam ko, kasi maraming nagme-message, hindi ko nare-reply yung iba, yung iba naman nare-replyan ko. So, isa ka ba sa namomroblema sa iyong deployment? You are currently fiber switch, Mediacon, kumbaga media converter na setup, itong nasa harap natin. Ito, Mediacon. Meron tayong fiber switch, meron tayong Mediacon na S F P module. Ayan, kita nyo naman siguro, no? Meron tayong Uno, meron tayong Xiaomi na router o modem, meron tayong five B five galing sa one by sixteen. Ayan, kita nyo naman, one by sixteen yan. At galing sa O L T. Ang tanong, uh, gagana ba? O maraming mga tanong sa ating isipan, yung mga currently Mediacon tapos nagsiswitch ng, nagso-slowly transition into O L T, uh, fiber from end-to-end fiber deployment, na nalilito o nahihirapan o Takot kasi magda-downtime ang inyong linya, lalo't single core, yung inyong setup na luma o yung existing na setup. Meron tayong fiber switch, no? Kita naman. So isa is, isa ka ba? O isa ba kayo sa namumroblema ng ganon? Kung isa kayo doon, itong video na to is para sa inyo. Bakit nga ba hindi ito pinakita sa social media? Sa YouTube, sa Facebook, kung sa kahit saan-saan. Ang ginagawa nila, pinaba, pinababayaan na lang nila muna yung lumang setup, tapos mag-O L T sila, panibagong linya. No! Itong gagawin natin, ituturo ko sa inyo. Hindi ito tinuturo ng libre. Alam ko, walang ganito. O kahit magsaliksik kayo, mag-research, mag-kuan kayo sa Facebook, sa YouTube, walang ganito. Pero dahil mahal ko kayo at gusto kong i-share yung aking knowledge or binigay ni Lord na knowledge, wisdom, hiyas ba? Kumbaga kaalaman, hiyas sa Bisaya kasi yan. On how to run. Kung gagana ba talaga? Watch and learn kung paano. So ito nga, uh, sasabihin ko yung topology or yung uh, analogy ba tawag doon? Or yung topology, yung diagram kumbaga. Wala akong ibibigay na diagram, script. Panoorin niyo yung video, buong video, panoorin ninyo from start to finish kung paano ko siya pinagana at gagana ba talaga siya. So ito na yun. Yung kay sir pala na nag-request ng tutorial about sa uh, O L T, uh, sa N A P, N A P uh, deployment, yung arrangement o yung management. Sa susunod sir, uh, na sa video na to, i-discuss natin all about. <coughs> Dalawang video yon, excuse me. <coughs> Dalawang video, naka-coupler base at naka-fusion base. So dalawa, magkahiwalay na video, pero series yun. Same lang sila, basta yung pinakang buod nun ay cable management. So hindi na tayo hahaba. Itong buod talaga mismo, itong setup na to, kung gagana ba. Currently Mediacon, pinagana using O L T. Nakakalito no? Mediacon, ulitin ko, Mediacon, uh, pinagana using O L T. How? Paano? Paano mangyayari? Mangyayari ba yung ganyan, sir? May, mangyayari ba yung ganyan, boss? Siyempre, inisip ng lahat, halos lahat, hindi. Kasi from O L T to Mediacon, hindi talaga gagana. Mediacon to O L T, hindi gagana. Pero ngayon, pagaganahin natin. Paano? Ito, ipapakita ko sa inyo yung mismong uh, diagram. Walang diagram na ibibigay na talagang literal na diagram na uh, inutokad o yung pinotoshop o kahit saan na software, wala. Actual diagram kung paano gagana. Okay, so handa na ba kayo? Tuloy na tayo. Hindi ko na puputulin yung video. Okay, so nandito pa rin tayo sa ating server. Ayan.
From dito sa C C R, ayan C C R. From C C R, nag-configure ako dito ng test account. So kung gusto nyo, gusto nyo talaga malaman, ayan. Ayan, meron tayong test account. Kita naman no, test account. So ayan. So yan no, may test account dyan. Dito sa C C R, may nakakonfigure na test account. Pinadaan ko dito sa O L T two. Kasi yung O L T one natin puno naman na. one, two, three, four, P O N four. So dual A C to. Ito naman single. Ito, puti. Kasi galing ng O D F to eh. Ah, papunta sa O D F. Galing dito sa P O N. Hinugot ko muna. Baka malito kayo ha. Wala tong kwinta. Pina, in-explain ko lang bakit mag, baka magtataka kayo kung bakit may naka hang up na isa. Hindi to. Para dito to. Para sa O D F. Ito yon. Ito yon. Kasi magkaano sila. Ito naman, dito yon sa kabila. Port one hanggang four. Itong puti na to, nandito yan. Pero hindi talaga kayo malito. Ito yan. Nakakupler yan. Ayan, nakakupler. Papunta dito sa, makinig ng mabuti ha. Galing sa inyong MikroTik server sa bahay, pinadadaan nyo sa O L T. Huwag nyong dalhin yung O L T dun sa area kung malayo. Huwag na. Basta as long as pasok sa twenty kilometer sa D B A module niya, itong sa kwan S F P module, yung sa module ng O L T, huwag na. Ito naman ay eleven kilometers lang, so pasok. Hindi ko na dadalhin tong O L T kasi nakasolar sa bahay, ayoko nang may downtime. So ayoko na ring maggastos ba, mag-invest pa ng solar installation, panibagong O L T doon sa mismong paglalagyan ko ng O L T tsaka, uh, server o MikroTik. So wala na. Yan lang, pinadadaan natin sa one by sixteen. Okay. From one by sixteen, ang mangyayari kasi nito sa actual deployment, uh, magagawa tayo ng separate video na talagang actual na. Ito one by sixteen lang. Kung gagana ba talaga siya. So ayan, nakakalito no. Galing ng MikroTik, may test account akong uh, ginawa. Pinadaan ko sa O L T. P O N one. Ito yung link. Ito yung link galing ng uh, O L T. Ayan no. O L T two. Yan o nakalagay oh. O L T two uplink. Kasi ito yung O L T one uplink eh. Tapos LAN uplink. Huwag na tayo dyan. Dito lang tayo. O L T two uplink. Ayan, nakalagay. So dito yan. Ito yan. Hindi ko na natagingan. Basta ito yung O L T two. Kita nyo naman, may tagging. So ito yon, pinadadaan ko sa one by sixteen. Assuming lang na ito na yung first N A P o kung kahit saang N A P. Kahit saang N A P talaga. Okay? Kahit saang N A P. Ito naman, port, uh, one, sinaksak ko yung five B five. Ito yon.
O L T ha? Fiber end-to-end user itong five B five. Galing sa one by sixteen. Ito na, moment of truth. Itong one by, itong one by sixteen, kumuha ko ako ng isang slot sa port nine, pinadaan ko dito sa uno na walang configuration. Take note ha, uno na walang configuration. Saan nyo to makukuha? Siyempre, dito lang tayo makakabili sa HappyAnn T V. Kasi nag-test ako nito ng siguro fifteen failures. fifteen failures. Magkano to? five fifty. Minsan may ano, one thousand. Brand new. Brand new yan, nakaseld. Pinadadaan ko dito, galing sa one by sixteen ha. Take note talaga, pinadaan ko dito, walang configuration. Take note, walang configuration itong O N T na to. O O N U. Okay? Walang configuration. Dalawang port yung out na. Ito yon. Ito yung optical galing sa ito. Baka, baka sabihin ninyo na nililito ko kayo. Ayan o, port nine. Ito yon. Tapos pinadadaan dito. Ito yon. Kasi itong isa naman, port one sa five B five to. Fiber end-to-end. Paano pagaganahin ang Mediacon using O L T? Ito na yon. So sa port nine, pinadaan ko dito sa O N U. Maraming mabibili nito sa online pero take note, may configuration yun. Hindi yun. Ang function nito is plug and play. No configuration dito sa terminal na ito. So dito na manggagaling from O L T, gagana ba siya sa Mediacon at mako-configure ba natin dito sa test account o makakapag-speed test ba tayo? Wait, dito muna tayo. Galing ng one by eight, uh, one by sixteen, any, one by eight, one by two, one by four, one by sixteen, as long as any N A P na connected doon sa inyong O L T na galing dito sa inyong server. Any ratio, any one by four, one by two, one by eight, one by sixteen, one by thirty-two, kahit ano. Basta normal, walang F B T ratio. Take note ha, normal, walang ratio na F B T. Walang kinalaman ng F B T dito, okay? So, pinadadaan dito sa plug and play na O N U. Siyempre, nag-fail ako dito ng fifteen times kasi may configuration at thanks God, nakahanap ako ng ganitong supplier. At salamat sa Diyos, galing ng uh, Mediacon, ito lang yung bibilhin din ninyo para magiging gagana yung inyong O L T deployment. So, magagamit yung luma nyong router gaya nito. Okay? Magagamit siya. Gagamitan nyo lang ng ganito. Pero separate video yon. In-explain ko lang dito. Ang pinakang topic talaga natin kung gagana ba siya from O L T, from N A P, any N A P, kahit, kahit saang N A P, as long as may uno, gagana siya sa lahat ng Mediacon. O di ba? So yun. Galing ng one by sixteen from O L T, from server, pwedeng gagana si five B five, pwedeng gagana itong si Mediacon. Paano? Galing sa O N U, dalawang port yan. LAN one, LAN two. Ayan, umiilaw. LAN one at LAN two. Yung LAN one is gigabit. Ito yung napakaganda, gigabit. Ang tanong, sir, boss, gagana ba siya sa G P O N? Yes, kasi ito ay X P O N. Pwedeng ipon, pwedeng G P O N. G-ipon at G P O N pwede kasi X P O N to. Port one or LAN one is gigabit. Ayan, patunay. Umiilaw yung one thousand ng F D X ng ating Mediacon na naka-S F P module. So ayan, malinaw na malinaw. So galing sa LAN one. Perform natin. LAN one is gigabit, umilaw yung F D X. Tanggalin natin to, ilagay natin sa, uh, port to. O, di ba? Hindi umilaw yung one thousand ng F D X kasi hindi siya gigabit ang LAN two. O, di ba? Alright. Gagana siya. So balik natin sa one thousand. Okay. So yun, solve. From N A P, at meron kayong area na Mediacon, huwag nyo nang latagan. Gumamit lang kayo ng uno. At dito nyo ipapadaan yung Mediacon. Tapos ito yung transmit, blue, asul. Ito yung receive, dilaw. Bakit hindi nakailaw sir yung one thousand? Kasi diniretso natin sa fiber switch na ten one hundred T X R X F X base. Okay. So one hundred Mbps lang yung kaya nito. Ito na. From, from uno, dumaan sa receive, ah, sa transmit, blue, one thousand kasi nasaksak sa LAN one gigabit. Tapos, sinalo ng receiver, ayan, dilaw. Dilaw yung, ah, indicator. Pag dilaw, receiver. Pag asul, transmitter. So, sinalo ng fiber switch. Wala akong switch hub na gigabit. Kung meron kayo, doon nyo ipapadaan muna para umilaw itong one thousand F D X na ilaw. one thousand Mbps. Up to one thousand Mbps ang kayang ibato. So kung meron kayong gigabit na switch hub, T P-Link or any basta gigabit, ten, one hundred, one thousand T X F X base, Ipadaan nyo muna doon. Kaso wala ako, hindi natin mape-perform. Kasi wala ako nun. Siguro separate video, mape-perform natin yan. Ipapadaan nyo muna doon, tapos gawa kayo ng link, cat six E at least para gigabit. Doon nyo muna isaksak si uh, ito, si fiber switch kay T P-Link or any brand na gigabit switch hub para gagana. So ito nga, port one, ano, port six B, kasi A itong Mediacon na to, ayan, A. Dito natin sinaksak at nag-connect tayo ng Xiaomi na router. Okay? Ganyan kalupit. Kung gagana ba? Ito na, moment of truth. Ayan, pinakita ko naman sa inyo na uh, nag-configure tayo ng thirty Mbps sa ating test account. Disconnect ko muna. Ayan. Para talaga malinaw. So sige, ayan. Hanapin natin yung test account. Ito yon. Test. Connected. Test account. Okay, speed test tayo. Siyempre, Ookla para malupit. Okay. Ayan. eight ang ping, nakakuha tayo ng sixteen, fifteen, twenty, twenty-three, twenty-four, twenty-five, twenty-six, twenty-seven, twenty-nine, thirty. Tapos dito, thirty din. Okay, upload. Oh, thirty-three. Tapos gumana siya. Gumana, gumana. Ulitin natin. Okay, test tayo. eight ang ping. Wow! Gumana. Ang lupit! So, pwede pala siya. So, siguro, uh, marami <laughs> nang magdi-deploy nito ngayon dahil gagana. Okay? So, yun nga. Maraming salamat sa ating mga taga-subaybay. Ang ating tutorial talaga ay very quick lang kasi uh, mabilisan lang to. Mabilisan lang at yun nga, gumana lahat from, from server, gumawa tayo ng test account hanggang sa O L T two, pinadaan natin ng one by sixteen no matter what, one by two, one by four, one by eight, one by sixteen, one by thirty-two, as long as yung N A P na yon connected siya sa mismong O L T na yon at Makakapag-perform kayo ng O L T to, to splitter hanggang sa uno. Ang sikreto lang talaga nito, ito. So sana nakatulong ang video na to. Gumana siya. Kahit saan nyo na isaksak dito. Kahit saan pa aabot as long as gumamit kayo ng O N U na gigabit. So, tanong, paano pag nag, uh, G P O N? Yes, no, no problem. No problema. Walang problema. Kasi yung O N U natin, X P O N. Gumagana sa ipon, gumagana sa G P O N. So, ganon. So, ganito lang po ako na-excite, na i-share sa inyo. Actually, matagal ko nang gina-, ginagawa to. Uh, pinag-iisipan ko lang na i-share o hindi. So, nag-reveal sa akin si Lord na why not share your blessings, share your knowledge. Kasi hindi naman lahat na nabibigyan ng kaalaman na ganun. To spread that, to spread the blessings of the Lord, kailangan nating i-share ng libre. Walang kapalit. Nasa sa inyo na lang po kung mag no skip ads kayo. Yun pala, thank you so much. Sumahod tayo sa ating YouTube. So sumahod tayo at umabot tayo ng five thousand fifty-five na subscriber. Subscribers. So natutuwa lang ako. So maraming salamat sa mga hindi nag, uh, skip ads, no skip ads, team no, team no skip ads. Gagawa tayo ng siguro apparel t-shirt na for free, depende kung may budget tayo. Basta, yun lang. Na-share ko lang. So yung magso-slowly transition, wala kayong problema. Kasi gagana. Gagawa ako ng special tutorial nito na galing ng first N A P o kahit saang N A P galing, kung paano siya i-implement. So from main, from main kung malayo, paano siya i-implement. From main, single core, from dito sa bahay, ilang kilometro papunta doon, pasabihin natin twenty kilometers maximum, paano ang setup. So from main, single core, uh, dadaan sa kung ano-ano, basta sasabihin ko doon lahat kung paano siya gagana na nandito lang yung server at O L T sa bahay. Okay? So maganda ba yun? Ayos ba yun? Nandito lang yung server at O L T sa bahay, twenty kilometers, nandoon na yung mga N A P natin. twenty kilometers, yun pa yung first N A P. So hindi na, hindi na tayo la-, lalayo. Sa akin na lang, base tayo sa akin. eleven kilometers ito, galing sa bahay papunta sa area, paggaganahin natin. From dito sa bahay, first drop, first N A P, eleven kilometers. Doon na, magsasanga-sanga na yon using ganitong setup. Yung media ko natin, hindi madidisturbo, hindi mawawala, nandun pa rin yun. Ganun kalupit ang ating setup. So, God bless ating lahat and see you in our next video. Naway nasa mabuting kalagayan kayo at God bless sa latag, stay safe sa latag. God bless everyone. Bye-bye and see you in our next video.